Hello mga kadeli! So for today's video, samahan nyo kami mag-deliver ng 3-tiered 18th birthday cake. Dumaan nga muna kami sa McDo para bumili ng burger dahil gutom nga ang husband ko. This time, kami nga ang magdi-deliver ng cake dahil available yung husband ko. Pero pag hindi siya available, through Lalamove ko, pinapabook yung delivery ng cake. So nandito na nga kami sa venue kaya bit-bit ko na yung cake at dahan-dahan nga ako naglalakad dyan kasi nga mabigat yung cake. Mas preferred ko talaga na ako yung nagbibit-bit ng cake para ma-handle ko talaga ng maayos. Iba kasi yung kaba kapag iba yung nag-handle. May experience kasi ako na yung customer yung nag-handle tapos tumama yung cake sa box. So eto na nga, malapit na tayong pumasok. Buti na lang may tao sa pinto at pinagbuksan ako. So hindi na ako para kumatok pa dahil hindi ko rin naman kaya at may bitbit nga ako. At pagpasok ko nga, ang ganda ng place, ang ganda ng mga setup. Tinanong ko na nga dyan kung saan ko ilalapag yung cake para ma-set up ko na rin. At tinuro na nga sa akin kung saan at nakita ko nga yung debutant. Sobrang ganda. Nakakakilig naman. Hindi pa start yung event na to, nagpipictorial pa lang yung debutant. Kaya sakto lang yung dating natin kasi nagdadatingan pa lang din yung mga guests. At ayan, tinanggal ko na nga sa box yung cake para ma-display na rin. At ito na nga, i-flex ko sa inyo yung venue. Ang lawak din, no? At yung place pala na to ay sa Cabuyao lang, hindi naman kalayuan sa amin. Kaya ilang minuto lang ay nakarating din kami. Pagtanggal pala ng cake sa box, ini-slide ko pababa. At ini-slide ko rin sa table papunta sa center, doon kasi ako sanay. Di kasi ako sanay na naiipit yung mga daliri ko sa paglapag. Para kasing tutumba kapag ganun, for me lang yun ha. At ayan, i-flex ko na nga sa inyo yung cake habang kinukuha ko sa box, yung itutusok ko sa cake. Ang ganda ng pagkakagawa, no? Saktong-sakto nga yung mga bulaklak dun sa background niya, parehas din na malalaki. At nilalagay ko na nga dyan yung 18th acrylic topper, and yung candle pang blow, and yung sparkling candle. Iba talaga yung feeling kapag yung gumawa ng cake yung nagsiset up, no? Parang ang saya-saya lang, kinakabahan pa nga ako nung time na yan. Ewan ba kung bakit? At syempre, hindi rin tayo magpapahuli. Kailangan din ng proof ng picture kung sino gumawa ng cake. Charot! At ayan, for the postura na nga, nahiya na nga yan, hindi lang halata. O ayan, pose, pak, ganun, ganun. At i-flex ko na nga sa inyo yung venue. Ang ganda, no? At i-flex ko na rin sa inyo kung sino yung behind ng videos ko. Hello, kaway-kaway lang pag may time. At i-flex ko nga ulit sa inyo yung cake. Ang ganda, no? Nagmamaganda yarn. At after nga namin mag-setup ay nagstay na rin kami kasi in-invite nga rin pala kami ng celebrant. Kaya thank you so much po for inviting us. Dahil available na nga yung gracing this time, kaya kumuha na rin kami. Para may manguya na rin while waiting to start. Balik na nga kami sa seats namin and excited na kami makita yung debutant. Parang hindi lang nakita kanina, no? This time, ang dami na nga namin. Halos lahat ng seats ay occupied na. At ito na nga yung pinakahinihintay, yung introduction ng debutant bago siya mag-enter. Watch nga muna natin kasi ang ganda-ganda niya dito. Para siyang si Red Riding Hood.
At ito na nga yung pinakahinihintay namin.
Wow! Wow, mga kaibigan! Everyone! Buong Laguna!
Fast forward, naabutan na nga namin yung 18 roses na may patiktok pa sa huli. At syempre, ito yung pinaka nakaka-touch, yung father and daughter dance. Grabe, napaka-precious ng smile ng daddy para sa kanyang daughter. At nag-change outfit na nga yung debutant, kaya this time, entertainment muna. Tuwang-tuwa nga ako sa palaro dito kasi palaro to para sa mga unang kakain. Kung sino makakahula ng title ng kanta, sila yung unang table number na kakain.
Kailangan tama to. Ano ang tamang title ng kantang iyon?
Billie Jean ba yun?
Billie Jean! Oh, wait lang mga kaibigan ha. Sisiguraduhin natin. Ito ba yung Billie Jean or Billie Jeans?
Billie Jean.
Billie Jean. Okay, dahil dyan, table number 16. Kayo ay kakain!
At tapos na nga yung palaro, ito na yung pangalawang change outfit ng debutant.
Palakpakan niyo naman mga kaibigan, SJ!
At naabutan na nga namin yung cotillion dance nila.
To fall, watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow.
At ang pinakahinihintay, dinner time! Maraming salamat po sa napakasarap na food na enjoy namin. At ito na nga yung pang third change outfit niya. Grabe ang shala, napaka-lavish.
Wala bang isang masigaw mo para may kasamang sigaw? Wow! There you go!
At di pa nga doon natatapos ang lahat, nagpakita pa nga ng talent yung debutant. Grabe, sobrang nakakakilig. And finally, ito na yung pinakahinihintay, yung pag-wish and pag-blow ng candle.
And ngayon naman, mga people, happy birthday, SJ! Happy birthday! Happy birthday! Sabay-sabay, happy birthday, SJ! Kaya naman mga kaibigan, in a count of 3.
And finally, message na ng family niya and ng debutant. Happy, happy 18th birthday, Bebe Shanaia. Even though your mommy's presence is not there, but her spirit is always there for you. She loves you very much and she is always proud of you. Stay strong and we love you. Again, happy 18th birthday to this beautiful lady who shines like diamonds.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And ito naman, mas mabilis, mas masaya para kay SJ Madlang People! 1, 2, 3, let's go! Happy birthday, SJ! Happy birthday, SJ! Happy birthday, SJ! And there you have it, mga kaibigan. Once again, tonight.